Ayun, kumusta po kayo mga kapatid? Welcome po sa Kuya Jom's TV. For today's video natin mga kapatid ay meron pa akong ibabahagi sa inyo na para sa ating mga papisa natin. Nung huling vlog po kasi natin mga kapatid, nagkandling po tayo ng 10 days dun sa split dan at dun po sa Green Opa Pip na pwede project natin ay nagkandling po tayo ng 14 days. Ngayon mga kapatid, ipapakita ko po sa inyo kung may ibibigay pa ako sa inyong tip na maganda po. Bukod dun sa mga binibigay natin na Canary Seed at yung Integra 1000. Meron pa po akong nilalagay tuwing umaga po, nilalagay ko po ng gulay na kangkong. Bago ko ipakita sa inyo mga kapatid yon, ay ililipat na natin mga kapatid yung dalawa nating papisa papisa natin na painakay na yan sa baba. Yan, yan, yan. Lalagay na natin dyan sa taas na cage niyan, sa may cage na yan na walang laman. Tara mga kapatid, samahan niyo ako. Lipat natin. Ayan po mga kapatid, bali huli na natin na kukunin ko lang yung cage na carrier. Kasi kaya ko ililipat ito mga kapatid. Eh, maganda kasi yung fit ng kanilang inahin. Bali ko dito ko na lang po ilalagay mga kapatid dito. Bali na ito, yung dalawa nating painakay mga kapatid, ililipat na natin dun sa cage. Ayan. Ito. Balik ulit.
Ilapit natin. Bali, ayun na. Bali, dito na natin nailagay para makalipad na sila ng ano, maayos mga kapatid. Ayan. Ngayon mga kapatid, bali, tatanggalin na natin itong harang. Ganun lang mga kapatid ang tekniko pagka naghihiwalay na ako sa mga alaga kong ibon. Ayan, tinatanggal ko na itong divider. Kasi mga kapatid, magana kasi yung puwit ng hen para kung mangitlog man sila, hindi na mabulabog ng mga inakay. Ayan. Kaya magiging sulo na nila itong cage na to. At itong mga painumin, ilalagay na natin. Ito. Ay sila. Mailap lang pagka mga bagong ano, mga kapatid, painakay. At kunin na natin to. Ay mga kapatid. Ganun lang po mga kapatid sa mga bago, sa mga katulad kong newbie. Ayan.
Hinto pilak bossing, cellphone, wifi, sala.
Ayan. Ngayon mga kapatid, bale ito na. Wala na, sulo na yung ano dito sa baba. Ayan. Nailalagay na natin ito. Ayan. Ayan mga kapatid, natapos na tayo paglipat ng ating mga alagang ibon. Dito na natin nilagay yung lock na ganito mga kapatid. Plywood na lang yung nilagay ko kasi nawala yung ganito. DIY na lang po mga kapatid para hindi lang makawala yung dalawang ibon natin. Ayan mga kapatid, cut muna natin. Ayan po mga kapatid, bali naihiwalay na po natin yung mga painakay natin. Bali nailagay na natin dun sa taas. Ayan. Dito. Diyan na po natin nalagay mga inakay natin. Ngayon mga kapatid, punta na tayo dun sa ating nag-standing ako ng 10 days at 14 days at merong magandang resulta at paano mabumilis lumaki yung mga painakay. Tara mga kapatid.
Ayan po mga kapatid, unahin muna natin yung split dan. Ito po yung mga sinasabi ko po sa inyo na 10 days na kinanding natin. Bali, dalawang itlog nito. Pisa na po yung isa. Titingnan po natin. Tawag nito. Mas huli po itong napisa dito, mas huli pong napisa to kaysa po dun sa project OPA, OPA PFA din natin. Mas nauna po ito. Pero makikita nyo mga kapatid kung alin yung mas malaki sa paanak nito at dito mga kapatid. Kaya dito natin unahin mga kapatid. Ito mga kapatid, oh. Papakita ko po sa inyo. Ayan po yung hen. Ayan. Ayan po. Ayan. Hindi nga lang mga kapatid nag-visual. Bali, meron pa tayong isang aasahan na sana mag-visual na siya mga kapatid. Ayan. Puti po yung kanyang balahibo eh. Hindi kaya blue opa na ito o par blue mga kapatid. Ayan. Pero meron pang isa tayong hinihintay na papisa. Ayan mga kapatid, oh. Malaki ang tawag nito, ang kanyang ano, pagkasisiw. Napakagaling po talaga yung ina ito mag-alaga. Ayan mga kapatid, pupunta tayo dun sa ano, sa faded natin na project. At dito hindi nag red eye. Tapos doon naman po nag red eye. Ito mga kapatid. Ay lumabas. Ayan po mga kapatid. Isa pong red eye. Puti rin po yung kanyang balahibo. Ayan. Sana mag blue opa faded siya o kaya par blue opa faded na PF mga kapatid. Ayan. Red eye na po yan. Meron pa tayong isa pero tingin ko mga kapatid wala nang pag-asa kasi nag-itim na yung loob ng kanyang shell. Hayaan ko lang siya dyan mga kapatid. Ang kaya ko sinasabi mga kapatid na 14 days ko to kinanding at yung isa naman ay 10 days, ay mas maliit po yung kanyang sisiw kaysa dun sa split dan. Ito maliit lang po yung sisiw niya eh. Ayan. Pero malusog at masigla yung pisa natin. Ayun. Ang ginagawa ko lang dito mga kapatid, bukod sa Integra 1000 saka Canary Seed. Ito lang pagpatok ako mga kapatid, oh. Papakita ko. Ayun lang mga kapatid. Canary mix lang yung ginagamit ko sa kanila. Sabi nga nila, pagka ganito raw eh, mahirap tunawin. Ang ginagawa ko mga kapatid, kinukunti ko lang yung laman. Ay, ang lagay ito sa kanilang pakainan. Ang ginagamit ko ito na lang mga kapatid. Mas marami ito pero nakabukod yan. Ito po ang ginagamit ko mga kapatid sa mga red eye. Yung Integra 1000. Ito po, papakita ko po. Ayan, oh. Isang taka lang po yung canary seed. Ayan. Ayan. Tapos ito po ay marami po mga kapatid. Yan lang po ang ginagawa ko. At ganun din dito mga kapatid. Ayan, kunti lang din yung canary mix, tapos yung Integra 1000 marami at vitamins. At unang-una mga kapatid, ito. Bukas pala yung flashlight ko. Tuwing umaga po, napakaganda nito sa ating mga painakay. At sa mga ating ibon na hindi naaarawan, mas maganda po ito. Ayan. Ilalagay ko po ito rito mga kapatid. Dito sa ating mga may papisa na sisiw. Kaya lang mga kapatid, ang ginagawa ko pag meron akong painakay, naalagaan ko sa gulay. At pagka meron akong nakitang may dumi yung ano, may dahon ng kangkong yung ating painuman, tinapalitan ko agad mga kapatid pagka meron tayong mga sisiw. Lalo yung mga meron tayong sisiw na ano, mga red eye. Napakamasilan po mga kapatid. Ayan. At sa mga nagkukondisyon po, maganda rin po ito sa mga alaga nating ibon pag nagkukondisyon. Yung gulay na kangkong. Ayan. Tapos to. Ayan mga kapatid yung sinasabi ko. Pag ganyang may gulay, may dahon, pag may painakay tayo, alisin natin yan, palitan na natin yung tubig. Lalo pagka mga red eye, masilam po. Ayan. At lagay na natin dito sa mga ano, konti lang pala yung mga kangkong natin kapatid. Bawasan natin to. Okay na siguro. Ito. Lagyan natin to. Ayan. Ayan mga kapatid, bago po tayo magtapos, baka pwede pong makahingi po ng isang like, share, at subscribe po mga kapatid. Ay malaking tulong na po yun sa ating YouTube channel. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe at kung nagustuhan nyo po itong aking video about sa ibon, paki-subscribe na lang po at like, share po. Ayan, at ito po yung ating hiniwalay.
Magandang pang-project na naman ito mga kapatid. Ayan ah. Ayan po. Ulitin ko po mga kapatid, tuwing umaga po mga kapatid. Makikita nyo naman po, mas malaki po yung anak nito. Yung papisa nilang sisiw kaysa dun sa project o papedid natin na pilpalo. Ayan. Mas maliit ang sisiw nito. Mas malaki ang sisiw nito. Samantalang mas may edad po yun kaysa dito. At ayan mga kapatid, ang ginagawa ko pag meron akong papisa. Ayan. Gulay na kangkong lang. At pati yung mga binibreed mga kapatid. Tulad dito, maganda rin yung puwet niyan. Laging may gulay po mga kapatid. Tuwing umaga lang po yan mga kapatid. Pagdating ng hapon, makikita natin parang lanta na sila. Tatanggalin na po natin yun para kasi may ano na may mga kapatid tulad ng ganito. Ito. Ayan. Ugaliin po natin na tatanggalin yung mga ganyan. Yan lang po mga kapatid. Uulitin ko po. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Milyong salamat sa inyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po mga kapatid.